Naghain ulit ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China kasunod ng panibagong panghaharas ng kanilang mga barko sa West Philippine Sea. Pinatatawag na rin ng DFA ang Chinese ambassador na pinapanawagan na ideklarang persona non grata. Magbabalita si Maricel Halili.
Water cannon dito, pambubuli at panghaharas doon. Pero sa kabila ng mga yan, nakalusot pa rin ang supply boat sa pagbibigay ayuda sa mga mangingisda at mga sundalong nakaposte sa BRP Sierra Madre nitong weekend. Sabi ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, di umubra ang panghaharang ng China kahit pa yan ang kwento nila.
They attempted to obstruct, but our vessels were skillful enough to be able to proceed and conduct the missions despite the provocative and dangerous actions undertaken.
Katunayan, personal pang nakapunta si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner sa BRP Sierra Madre para ihatid ang Noche Buena sa mga sundalo roon. Yun nga lang, bago makarating doon ay binomba muna sila ng tubig ng China. Sa tanong kung paghahamon na ito ng giyera, sagot ni Malaya,
So we are taking this very seriously. But is this an act of war? We don't think so. No, this is just part of the cat and mouse game that China seems to be utilizing to further its own interest.
Sa kabila niyan, kinumpirma ng Philippine Coast Guard na ito ang pinakamaraming Chinese vessels at militia silang na-monitor sa mga nakalipas na buwan. 46 na barko ng China Coast Guard, Chinese Maritime Militia at Chinese Navy ang nakita sa Ayungin Shoal. First time din na idokumento ang pagtulong ng 7 Chinese Coast Guard ships sa paghaharang ng mga barko natin. Pero giit ng PCG, wala silang planong gayahin ang anilay barbaric attacks ng China.
We don't need to go down to the level of the Chinese Coast Guard using their water cannon to use it as an offensive weapon and damaging the other vessels.
Malinaw naman daw ang utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa pahayag ni Pangulong Marcos, sinabi niyang ang panghaharas na ito ay nagpatindi lang sa determinasyon ng Pilipinas na protektahan ang ating soberanya at teritoryo sa West Philippine Sea. Tanging Pilipinas din aniya ang may karapatan at legal na basehan na mag-operate sa teritoryo. Kaya naman nire-ready na ng NTF-WPS ang bagong national strategy para di mabalahaw ang resupply mission kahit na nambuli ang China. Sa ngayon, naghain na ng diplomatic protest ang Philippines at Chinese Ministry of Foreign Affairs. Meron na ring demarche na isinampa ang Philippine Embassy sa Beijing. Ipinatawag na rin ng DFA ang Chinese Ambassador dito sa Maynila kahapon. Sa kaliwa't kanang panawagang ideklarang persona non grata si Chinese Ambassador Huang Xilian, sagot ng DFA.
It's something that will have to be seriously considered, whether the incidents or the series of incidents merit having him be a person non grata. An ambassador is supposed to build bridges, is supposed to enhance relation and not strain relation.
Ako si Maricel Halili para sa 1PH.
At kaugnay pa rin ang panghaharas ng China sa West Philippine Sea, kasama natin si AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar. Magandang tanghali po sa inyo, Colonel.
Magandang tanghali din po, Mr. Terry, at magandang tanghali din po sa lahat ng ating tagapanood.
Colonel, na-witness po first hand ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ito nga ang pag-water cannon ng China. Ano po ang kwento niya? Ito pong naging experience niya sa pagsama nga dito sa latest resupply mission.
Sa kwento niya na narinig natin na mahirap at delikado yung ginagawa nating mga RORE mission sa gitna ng panghaharang na ginagawa ng China at saka yung mga harassment, sa dangerous maneuvers na isinasagawa nito. Pero ganun pa man na tayo ay nagtagumpay na madala po sa BRP Sierra Madre ang mga supplies na para sa kanila. At nitong nakaraang RORE mission na po kasama si General Brawner doon sa Unay sa May 1. Ito rin po ay dahil sa kautusan ng ating Pangulo na ipaabot sa ating mga sundalo ang kanyang pagbati at siyempre yung kanyang pagpapasalamat. Malapit na po kasi ang Pasko, kaya siyempre gusto ng ating Pangulo at ng ating ng leadership ng AFP na mataas ang moral ng ating mga sundalo at kaya po pumunta doon si General Brawner.
Si General Brawner po ang unang AFP chief na nakasampa sa BRP Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Paano po ito nakatulong sa moral ng mga tropa na nakaposte po sa BRP Sierra Madre?
Napakalaking bagay po na bisitahin ka ng pinakamataas na leader ng chief ng Armed Forces of the Philippines. Kaya yung mismong presensya po, pagbisita ni General Brawner, pagkain kasama ang ating mga sundalo doon at pagkipagkwentuhan, ito po ay nakakapagpataas ng moral sa ating mga sundalo, lalo pong umiigting ang ating commitment or sincerity sa pagsagawa po ng ating mission kahit po ito mahirap.
Una na pong sinabi ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na hindi naman nila nakikitang act of war yung ginawa ng China. Pero ano po ang next step ng AFP kaugnay po ng tumitinding harassment ng China?
Sinabi rin po ni Director Malaya na hindi umobra yung panghaharang ng China sa ating Aurora Mission. Po tayo patuloy po nating gagampanan ang ating responsibilidad na siguraduhin na lahat po ng pangangailangan ng ating mga sundalo na nakadeploy sa BRP Sierra Madre ay natutugunan at naipapaabot sa kanila. Hindi po tayo hihinto at ito na po ay ayon sa pahayag ng ating Pangulo na ang Ayungin Shoal ay sa atin at tayo ang dapat unang nakikinabang sa mga yamang dagat na makikita doon. So ito po ay ating paninindigan sa Armed Forces of the Philippines.
Colonel, sinabi po ni Senator Bato de la Rosa, oras na para tapatan yung ginagawa ng China sa atin. Ano po ang reaksyon dito ng AFP?
Siguro tingnan na lang natin kung ano ba ang narrative na lumalabas sa ngayon. Palagay ko naman lahat ng tao sa buong mundo ay sumasama or nakikiisa sa AFP sa paglaban nito, sa karapatan nito base sa umiiral na batas na international law. So, sinabi na rin po ng spokesperson ng Philippine Coast Guard na hindi tayo bababa sa level ng China Coast Guard na parang nakikipag-away sa kalsada. So, doon po tayo, pananatili natin ang pagiging professional, restraint sa ating mga action para ipakita natin sa buong mundo na habang tayo ay nakikipag-away para sa nakikipaglaban para sa ating karapatan, mas pinauna natin ang mga payapang pamamaraan upang makamtan natin ang ating gustong mangyari sa interest natin.
Marami pong salamat sa inyong oras, AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar. Magandang hapon po. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.